Kaya mi pang niya, magmeme.
Ali kasi itong motor na dati niya gagamitan pa pa rin daw. Hindi pinasa na kaya kami.
Pinasa na.
Bali, seven months kaya babalik ay niya.
Wa.
Seven months, six months, seven. Okay, di na ito kay. Sabi ko, ah, eh, makalagay kaya kami ng motor. Siyempre, puta mama ko, puta, manay ta car, manay ta car.
Wow, wow, wow.
Car. Motor na piya. Kaya naisubsob mo niya, ano tayo tarandayo. Kasi subsob mo yun.
Ba, sir?
Oo. Binalot niya yung mismo kay.
Kinapin sale kayo.
Wa. Gusto na, ibalik yun yan, eh, puto, pakulong ka mo, eh. Pakulong ka mo, ma, ma, kaya ito may palit pa kasi tayo ito. Saka pwede yan pang gasolina.
Apat na tinapyan pabalo. Wala, nagaya sa mga kayo.
Kaya pati mo.
Wala na lang. Walang di po ya, pamong kanya-kanya, no?
Ayun, eh, iba forward na. <laughs> Lati yung kumota kasi. Nanawa kami.
So ito dito guys, yung taas ng uh, Gazebo Park. Ayun, sa baba. Ayan yung galing kami dyan kanina sa baba dyan. Ito yung pinakatuktok niya.
Ayun yung mga ano, mga pine trees. Yan guys, oh. Mga pine trees yan. Kaya tinagurian sa dito na Little Baguio. Ayan guys. Ayan mga pine trees. Nandito ako sa taas guys. Uh, ayan yung chapel pala yung nasa taas nung hagdan kanina na inakyat ko. Tapos kung makikita nyo doon, no, yun. Sa loob yan ng Clark, yung sa likod ko. Hindi makita kasi against the light. Magpicture sana ako doon sa likod kanina, ang ganda. Mas maganda sana yung view doon kaso may mga aso. <laughs> Naano ko sa mga aso guys, natakot ako sa mga aso. So hayan, bumalik na ako dito sa ano guys. Pababa ako sa hagdan pero tingnan ko muna yung beauty dito sa baba. Ayun yung mga kasama ko, busy silang nanguha ng sampalok. Ayan yung beauty sa baba guys. O hindi nyo makita. Wala na, sinikatan na ako ng araw. Hindi makita yung ano kasi ano sa liwanag ng araw. Ayun sa baba oh. Ang ganda. So ayan. Hindi pa rin kami tapos mag-adventure dito sa Gazebo Park. Andito pa rin kami guys. Yun. Mga dati may ano din sila dyan, parang fountain. Ayan oh. Ayan doon oh, parang fountain siya guys. Tapos <laughs> andito na ako sa hagdan. Pagbaba. Yung, yung isang kasama ko doon, hindi ko alam kung anong ginagawa. Nakatutok sa akin. <laughs> Nakatutok sa akin ang kanyang cellphone. Meron na naman siyang ano niyan guys, agenda. May hidden agenda na naman yan siya sa akin. <laughs> Ayan, nakikita nyo ba yung view sa baba? Makikita nyo ba? Hindi nyo makita kasi ano eh, against the light. So, pagtiyagaan nyo yung aking pagmumukha. Yan ang makikita nyo ang aking pagmumukha.
Ayan, di ba guys? Oh. Ayan sa likod, oh. Ayun sa taas. Galing ako dun. Nilakad ko yan. Binabaan ko yan guys. Magpicture sana ako dun sa likod. Ang problema, may bahay dun sa likod, may mga aso. Buti na lang, di ako, tinahulan lang ako ng mga aso, hindi ako hinabol. <laughs>
Ikaw nasubsob dyan.
Hi. Hello.
Yung kahoy kasi pinuputol.
Ano, ba't pinutol mo? <laughs>
Tapos na, kanina pa ako naglilibot.
Ayan guys, oh.
Hindi naman siguro.
Picture mo sa hagdan.
Ayoko nga. Ayoko. O tara, picture na tayo sa hagdan. Madilim yung video ko dun. Ay. O, diba?
Sabi mo na doon. Try.
O, ganda. Ang sarap ng hangin doon sa...
Ay, papa. Layo.
Dapat ano, kahoy nga.
Hindi yung kahoy na sumabit sana para malaglag.
Siyempre, hindi alam nila, hindi. Siyempre, alam kasi namin, kaming dalawa lang.
Bakit mo pumupunta?
Kaya naman maglakbay eh.
Saan?
Ganda-ganda kanyan, lala. Ay, kaya laki eh.
Ang ganda ng view dito guys. Ayan o. Yan sa kabilang kabundukan. Loob ng Clark. Yan, kitang-kita. Ayun pa doon, no. Yun. So, tapos yung hangin dito guys, presko. Mahangin kasi nasa mataas na lugar. So, yung hangin.
So, ayan. <laughs> Andito pa rin kami. Di pa kami tapos lumibot, guys. Yan. Yung doon sa kabila ay golf course yan. Ayan, yung mga kasama ko. Tapos dito may mga duyan-duyan, may lamesa. Yan. Ayan guys, pababa na kami. Ayan yung gazebo sign. Ayan, pababa na kami. Yung kalsada pababa, ayan. <laughs> Ayan, tumatakbo ako pababa guys. <laughs> Kami ay, kami ay hungry na. Kaya nagmamadali na kaming <laughs> bumaba. <laughs> Ayan, oh. Hinto muna.
Pahawak mo lang. Tara, tayo doon tayo sa may lubid.
Tara. Yan, may iba pa kaming pupuntahan guys. Hindi pa kasa, hindi pa kami sawa lumibot dito. Kasi kung papasyal kayo dito guys, kailangan maghapon. Ito si Crocodile. Si Crocodile Jones. Hi Crocodile. Yan, si Crocodile Jones. Ah?
Yan, dito ako bababa. Tabi-tabi po. Ah! <laughs> Ah! Ito guys, Botanical Garden. Ah, part pala ito dito ng kanilang bo- Botanical Garden. Ayun sila, si ate, siya yung naglilinis dito. Ayun o.
Ay, hindi maganda, no? Picture. Better din. Ah.
Tingas na. Tingnan mo.
Doon na lang. May aso. Buti may internet ka.
Di ba kanina sabi ko sa'yo mag-live ako?
Nag-data. <laughs> Nag- Nag-data talaga.
Ah, dati lang dalawa.
Ayan, si ate. Naglilinis. Sila yung mga nagme-maintenance dito guys. So ayun guys, yung ano oh, yung pangalan dati ng lugar na ito, Paradise Ranch. Ayan oh, Paradise Ranch. Ngayon pinalitan siya ng uh, Gazebo Park. Kaya pala pag sinearch siya sa Waze, Paradise Ranch pa rin ang lumalabas. Pero nung nakausap namin si ate dito, na siyang nag-take care dito, nagtatrabaho doon sa taas, pinalitan na daw yung pangalan. Kaya pala ang Gazebo Park is hindi siya masyadong hindi siya masyadong ma-search sa Waze. Pag nag-Waze ka, kung hindi mo ga alam ang daan, so pag ginamit mo ang Waze, yung ang lumalabas is, is yung Paradise Ranch. Ayun guys, ayan. Si elephant. Ayun pa, may ano pa, ano kasing tawag dito. Ito, ito, itong isang animal, si, ayan. <laughs> Dinosaurus. Dinosaurus T-Rexes. Ayan guys.
Clark Botanical Garden. Ayan guys. Naging malabo yung ilog. <laughs> Yung tubig kanina. <laughs> Nag- Nagbibids ako.
Ha?
Tingnan natin doon sa baba kung may maganda pang ano.